Hi guys! For today's video, tara, samahan nyo kaming pumunta dito sa bagong bukas na Walter Mart. Located lang ito sa San Pascual, Batangas. Nag-open nga itong Walter Mart San Pascual noong November twenty-eight. So guys, huwag kayo magtaka kung paras pa rin yung itsura namin dyan ni Sir. Dahil nga, ang video nga na ito ay karugtong pa rin nung kami ay pumunta ng Batangas City. Pauwi na nga sana kami niyan ni Sir, pero sabi niya nga ay dumaan nga daw kami dito sa Walter Mart para nga mag-grocery. Kaya bumaba na nga rin kami dyan sa may San Pascual para nga pasukin itong Walter Mart na bagong bukas. So hindi naman siya ganun kalaki guys. Parang first floor lang siya pero pahaba. At ayun nga, naglalakad-lakad nga kami dyan para nga hanapin yung package counter dahil nga kailangan naming iwanan itong aming daladala galing sa Batangas City. So meron din pala siyang department store pero maliit lang. Tapos sa kabila naman ay merong Japan Home Center. Maya-maya nga lang din ay nakita na nga namin itong package counter at dito nga banda sa may groceryhan. Hindi ko sigurado guys, pero sabi-sabi ng iba, hindi pa nga rin daw ito tapos. So meron pa nga daw mga ginagawa na parte nga nitong Walter Mart. Pagkatapos nga namin iwan yung aming mga dala-dala dun sa package counter ay dumaan nga kami dito sa Japan Home Center para nga magtingin-tingin ng mabibili. So naghanap nga pala kami dyan ng baonan na bag ni sir dahil nga nasira yung kanyang nilalagyan ng baon. Wala nga kasi kaming nakita dun sa Batangas City na magkakasya nga yung kanyang baonan. Buti na lang talaga at meron na nga kaming nakita dito na magkakasya nga yung kanyang baonan dahil medyo malaki-laki nga. Nung nabayaran na nga ni sir yung kanyang biniling bag ay lumabas na nga rin kami kaagad para nga mag-ikot-ikot pa nga dito. So tiningnan ko nga ito hanggang padulo guys at puro kainan na nga siya. Pero dun sa bandang gilid nga ay may mga tindahan nga rin dyan ng mga cellphone. Maya-maya nga lang din yan guys, naalala namin ay wala na rin pala kaming cash. So naghanap nga rin kami dyan ng A T M machine pero sa kasamaang palad ay wala nga kaming nakita. Merong isa pero under construction siya. Kaya ayun, na problema nga kami kung mag-grocery pa kami eh wala na nga kaming pera. May nakita nga kaming gwardiya dito at nagtanong nga kami kung may iba pang A T M machine. So sabi niya nga ay wala nga daw. Nagdadalawang isip pa nga ako dyan guys kung lalabas ba kami para mag-withdraw para nga kami ay makapag-grocery. So buti na lang talaga at naisip kong magtanong kung pwede nga bang mag-debit card na lang dito para nga kami mag-grocery. Sabi naman ng gwardiya ay pwede nga daw. Kaya ayan, for the grocery na nga ang madam nyo. Hindi naman ganun kadami ang aming i-grocery dyan guys. Gusto lang din talaga namin matry mag-grocery dito sa Walter Mart. Ilang beses na rin naman kami nakapag-grocery sa Walter Mart. Pero dito syempre bagong bukas itatry natin yan. Limitado lang talaga yung mga kinuha ko dito guys. Yung mga kailangan lang din talaga namin at konting pagkain nga ni Dayan. Dahil alam naman natin ang Walter Mart ay parang S M nga rin.
Medyo pricey nga rin yung kanilang mga paninda. Yung mga wala lang talaga sa bahay na kailangan-kailangan namin ang binili ko. Nagdagdag nga lang din ako ng kaunting chichirya na yon para nga sa mga bata. Maya-maya nga lang din ay nagbayad na nga kami at ayan, pinadebit card na nga namin dahil nga wala na kaming cash. Pagkatapos nga naming magbayad ay kinuha nga lang namin yung iniwan namin sa package counter, tapos bumili nga kami ng kaunting pampasalubong sa mga bata. Pagkatapos nga ay umalis na rin nga kami agad. So that's it for today's video. Thanks for watching!